Ano naman ang masasabi niyo po, Manong Jay, dahil sa mga comment section, ah, ang sinasabi naman ng netizen, ah, tsaka ng iba pa na ah, maka, maka-administrasyon, na ang kapalit daw nito eh West Philippine Sea, no? Niloloko lang tayo. Binabanatan nila ang mga Duterte na maka-China at ang kapalit nito kasi nagbigay sila eh ang ah, West Philippine Sea, Manong Jay.
Alam mo, yan ang propaganda yan ng C P P N P A at ng uh, C I A, no, ng uh, Amerika. Uh, yan ay malayo sa katotohanan, no? Uh, if you examine the records, uh, magmula ng uh, managinip si Sara nito, si Mayor Sara, hanggang sa magkaroon ng nothing was mentioned of uh, anything about uh, anong tawag nito, Philippine, uh, West Philippine Sea or Southeast, uh, no, South China Sea west of the Philippines, no? Walang walang ganon. As a matter of fact, uh, bahagi pa rin ito, kung di ako nagkakamali, itong tulay na ito doon sa iba pang tulay na binigay ng China bilang regalo kay Presidente Duterte, kasama na dyan yung dyan sa may Binondo, kasama na yung dyan sa may, uh, kung di ako nagkakamali, dyan sa Connecting Ortigas at saka Bonifacio Global City at, mara at ay, iba pa, Admar.
Pati rin yung ah, ano, ah, malapit din dito sa himpilan natin sa may Rockwell, may isang tulay dyan, di ba? Na sinira at uh, winiden.
Yes. Yes. Correct. Pinalawak, pinatibay.